Dumako na tayo sa uri ng panitikan. Kaya naman ang sabi dito, ito ay isang maikling kwento. Alam naman na natin na ito ay nagpapakita ng realidad na may mga bagay na hindi nabibigyang hustisya sa lipunan. Ang maikling kwento ay isang ma- isang maiksing salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayaring kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may isang kakintalan o impresyon lamang. Isa itong masining na anyo ng panitikan tulad ng nobela at tula. Isa rin itong pangagagad ng realidad. Kung ginagagad ang isang momento lamang o iyong isang madulang pangyayaring naganap sa buhay ng pangunahing tauhan. So ayan, ang susunod ay ang estilo ng paglalahad. Ayan, pagsasalaysay at paglalarawan. Nakita naman natin um, yung ginawa ni Ginoong um, Dumalina. Sinalaysay niya bawat bahagi yung pagkakasunod-sunod ng pangyayari at inilarawan dito kung ano yung mga nangyari doon, kung ano yung mga naganap. Kaya naman, dumako tayo kung ano yung mga tayutay na, na nakapaloob dito.
Ayan, maraming salamat, Binibining Abuan.
Ayan, maraming salamat, Binibining Abuan.
Dito naman tayo sa mga tayutay.
Dito naman tayo sa mga tayutay.
Ayan, sa ating kwento, mayroon kaming nahanap na apat na mga tayutay.
Ayan, sa ating kwento, mayroon kaming nahanap na apat na mga tayutay.
Ayan, ito yung mga linya sa kwento na mayroong mga tayutay.
Ayan, ito yung mga linya sa kwento na mayroong mga tayutay.
Una dito ang pagtutulad.
Una dito ang pagtutulad.
Ayan.
Ayan. Talagang dito ho sa palengke, maraming naglilipa ng bata gaya niyan.
Talagang dito ho sa palengke maraming naglilipa ng bata gaya niyan. Ayan ang halimbawa ng pagtutulad.
Ayan ang halimbawa ng pagtutulad.
At sa pagwawangis naman, at sa kanyang manipis at maputlang labi, bahagyang pasok sa pagkakalat, ay naglalaro ang isang ngiti ng kasiyahan.
At sa pagwawangis naman, at sa kanyang manipis at maputlang labi, bahagyang pasok sa pagkakalat, ay naglalaro ang isang ngiti ng kasiyahan.
Ayan, sa pagmamalabis naman, nanatili siya sa pagkakatayo ng ilang saglit, wari tinakasan ng lakas.
Ayan, sa pagmamalabis naman, nanatili siya sa pagkakatayo ng ilang saglit, wari tinakasan ng lakas.
At ayan, meron naman ditong pagtutulad at pagmamalabis.
At ayan, meron naman ditong pagtutulad at pagmamalabis.
Maya-maya ay parang kidlat na gumuhit sa kanyang alaala ang gusgusing batang kanyang nakabangga.
Maya-maya ay parang kidlat na gumuhit sa kanyang alaala ang gusgusing batang kanyang nakabangga.
Ayan naman, isa pang pagmamalabis, tinamaan ka ng lintik na bata ka.
Ayan naman, isa pang pagmamalabis,
Ang sabi niyang pinanginginigan ng laman.
tinamaan ka ng lintik na bata ka. Ang sabi niya, pinanginginigan ng laman.
Ayan, isa pang halimbawa ng pagtutulad.
Ayan, isa pang halimbawa ng pagtutulad.
Ang mga nanonood ay parang nangangapatdan ng dila upang makapagsili- makapagsalita ng pagtutol.
Ang mga nanonood ay parang nangangapatdan ang dila upang makapagsili- makapagsalita ng pagtutol.
At ang ikalawa sa pinakahuli, bahagya nang umabot sa kanyang pandinig ang malakas na busina ng ilang humahagibis na sasakyan.
At ang ikalawa sa pinakahuli, bahagya nang umabot sa kanyang pandinig ang malakas na busina ng ilang humahagibis na sasakyan.
At ang panghuli, ang pagtutulad, malamig na pawis ang gumu- gumigi- gumigiit sa noo ni Aling Marta at ang tuhod niya ay parang nangangatog.
At ang panghuli, ang pagtutulad, malamig na pawis ang gumu- gumigi- gumigiit sa noo ni Aling Marta at ang tuhod niya ay parang nangangatog.
Ayan, dumako naman tayo sa sariling reaksyon.
Ayan, dumako naman tayo sa Ang, ang amin namang sariling reaksyon sa kwento na Ang Kalupi ay masasabi nating nakakamatay ang maling akala.
sariling reaksyon. ang amin namang sariling reaksyon sa kwento na Ang Kalupi ay masasabi nating nakakamatay ang maling akala.
Ayan, diba? Um, Napagbintangan ni Aling Marta yung nakabangga niyang bata na siya yung kumuha ng kanyang pitaka.
Ayan, di ba? Napagbintangan ni Aling Marta yung nakabangga niyang bata na siya yung kumuha ng kanyang pitaka.
Ayan. Kaya mag-ingat sa pag-iisip o pagbibigay ng konklusyon sa isang tao kung wala naman tayong patunay o ebidensya.
Ayan. Kaya mag-ingat sa pag-iisip o pagbibigay ng konklusyon sa isang tao kung wala naman tayong patunay o ebidensya. Ayan, at ang teorya naman, ang kalupi, ang ay isang teoryang realismo.
Ayan, at ang teorya naman, ang kalupi, ang kalupi ay isang teoryang realismo. Dahil layunin nito na ipakita ang mga karanasan at nasaksihan ng may akda sa kanyang lipunan.
Dahil layunin nito na ipakita ang mga karanasan at nasaksihan ng may akda sa kanyang lipunan.
Ayan, sa makatuwid, ang, ang panitikan ay hango sa totoong buhay, ngunit hindi tuwirang totoo sapagkat isinaalang-alang ng may akda ang kasiningan at pagka-epektibo ng kanyang sinulat.
Ayan, sa makatuwid, ang, ang panitikan ay hango sa totoong buhay, ngunit hindi tuwirang totoo sapagkat akda ang kasiningan at pagka-epektibo ng kanyang sinulat. Ayan, dito naman sa pansin o puna, ah, meron kaming na anong dalawang ano, parang, mm, ugali, ayan.
Ayan, dito naman sa pansin o puna, ah, meron kaming na anong dalawang ano, parang, mm, ugali, ayan. Makakalimutin at mapanghusga.
Makakalimutin at mapanghusga.
Ayan. Si Aling Marta ay makakalimutin at mapanghusga.
Si Aling Marta ay makakalimutin at mapanghusga.
Ang kwentong Ang Kalupi ay sumasalami, sumasalamin sa totoong pangyayari sa ating mundo.
Kalupi ay sumasalami, sumasalamin sa totoong mundo.
Marami sa atin yung mapanghusga at hindi natin muna kinikilala yung mga taong nakakasalamuhan natin.
Marami sa atin yung
Madalas sa buhay natin tayo ay nagkakamali, nagbibintang at nanguhusga.
Madalas sa buhay natin tayo ay nagkakamali, nagbibintang at nanguhusga.
Ganito ang naging sitwasyon ni Aling Marta sa kwento na Ang Kalupi.
Ang Kalupi. Ayan, dumako
Ayan, dumako naman tayo sa mga tauhan ng kwentong Ang Kalupi.
ng Ang Kalupi.
Una dito, si Aling Marta, isang pangkaraniwang nanay at asawa na nagsusumikap para sa kinabukasan ng mahirap nilang pamilya.
Una dito isang na kinabukasan pamilya.
Mayroon dalagang magtatapos na ng high school.
Mayroon siyang anak na dalagang
At bilang regalo dito, ay gusto niya itong sorpresahin paghandaan.
At bilang regalo dito, sorpresahin ng paghandaan.
Ayan. Ang tanging pangarap niya ay makapagtapos ng kolehiyo ang kanyang dalaga at umunlad ang kanilang buhay.
Ang tanging pangarap niya ay makapagtapos ng kolehiyo ang kanyang dalaga at umunlad ang kanilang buhay.
Siya ay may katandaan na at medyo mainitin ang ulo, mapagmarunong, otori- mapagmarunong at makalimutin paminsan-minsan.
Siya ay may katandaan na at medyo mainitin ang ulo, mapagmarunong, otori- mapagmarunong na otoridad at makalimutin paminsan-minsan.
Minsan, ah, na, may pagkasinungaling din siya at mapanghusga sa ibang tao.
Minsan, na may siya at sa ibang tao.
Next naman, ay si Andres Reyes.
Next naman ay si Andres Reyes.
Ito yung batang napagbintangan ni Aling Marta.
Ito yung batang napagbintangan ni Aling Marta.
Ayan.
Ayan.
Siya ay isang gusgusing batang aksidenteng nabangga si Aling Marta at napagbintangang nagnakaw ng kanyang pitaka.
Siya ay isang batang
Siya ay walang permanenteng tirahan, minsa'y tum- tumutuloy sa kanyang tiyahin o di kaya'y sa kanyang lola.
Siya ay walang permanenteng tirahan, minsa'y tum- Lola.
Kahit na anak mahirap, hindi ito magnanakaw.
Kahit na anak magnanakaw.
Siya ay nasagasaan habang tumatakas kay Aling Marta at yumaon ay binawian ng buhay.
Siya ay nasagasaan habang ay binawian ng buhay.
Mga pulis.
Mga pulis.
Sila ang humuli at nag-imbestiga sa inakusahang pagnanakaw ng kalupi ni Aling Marta.
Sila ang humuli at nag-imbestiga sa inakusahang pagnanakaw ng Marta.
Pang-apat, si Aling Godyang.
Pang-apat, si Aling Godyang.
Ang tinderang inutangan ni Aling Marta ng pambili ng paghanda.
Ang tinderang ng paghanda.
Ang, ang dalagang, anak ni Aling Marta, ang magtatapos ng high school at paghahandaan ni Aling Marta ng garbanzos na siyang paborito nito.
ang dalagang anak ni Aling Marta, ang magtatapos ng high school at paghahandaan ni Aling Marta ng garbanzos na siyang paborito nito. At ang panghuli, asawa ni Aling Marta.
At ang panghuli, asawa ni Aling Marta. Matyagang naghahanap buhay para sa kanyang pamilya.
Matyagang naghahanap buhay para sa kanyang pamilya.
Siya ay mahilig manigarilyo at siyang kumuha ng sa kalupi ni Aling Marta ng walang paalam kaya nito, kaya niya ito nalimutan.
Siya ay mahilig manigarilyo at siyang kumuha ng sa kalupi ni Aling Marta ng walang paalam kaya nito, kaya niya ito nalimutan.
Yan, sunod naman ang galaw ng pangyari.
Yan, sunod naman ang galaw ng pangyari.
Ayan, narinig naman natin ang buod ni Ginoong Rustom Dumalina at akin ngayong ikikwento ang parang pahapyaw lang sa kwento.
Ayan, narinig naman natin ang buod ni Ginoong Rustom Dumalina at akin ngayong
Ang kwentong Kalupi ay simula nang maganap ang pangyari sa palengke nang mabangga ni Andres Reyes si Aling Marta at nang hingi ito ng paumanhin.
parang pahapyaw lang sa kwento. Ang kwentong Kalupi ay simula nang maganap ang pangyari sa palengke nang mabangga ni Andres Reyes si Aling at nang hingi ito ng paumanhin.
Pinagpasensyahan siya ni Aling Marta at pinag-iingat sa susunod.
Pinagpasensyahan siya ni Aling Marta at pinag-iingat sa susunod.
Sunod naman na pangyari dito, saglit na kasiglahan ni nang kukuha na ng pambayad si Aling Marta sa biniling mga gulay, siya ay nagulat dahil wala na yung kanyang pitaka at nagsinungaling ito na ninakaw ang kanyang kalupi mula sa nakabangga niyang bata.
Sunod naman na pangyari dito, saglit na kasiglahan ni nang kukuha na ng bayad si Aling Marta sa biniling mga gulay, siya ay nagulat dahil wala na yung kanyang pitaka at sinungaling ito na ninakaw ang kanyang kalupi mula sa nakabangga niyang bata.
Dagdag pa dito, ang pagtatanong ng mga pulis kay Andres tungkol sa kaluping nawawala dahil sa galit ni Aling Marta sa bata na kanyang inakusahan.
Dagdag pa dito, ang pagtatanong ng mga pulis kay Andres tungkol sa kaluping nawawala dahil sa galit ni Aling Marta sa bata na kanyang inakusahan.
Sunod naman, ang pangunahing suliranin ay ang pagkawala ng kalupi ni Aling Marta at pag-aakusa kay Andres.
Sunod naman, ang pangunahing suliranin ay ang pagkawala ng kalupi at pag-aakusa kay Andres.
At pilit itong paaminin ngunit ito'y itinatanggi ng bata.
At pilit itong aminin ito'y itinatanggi ng bata.
Sumunod pa ang pagdala sa kanya sa presinto upang imbestigahan sa nangyari.
Dala sa kanya sa presinto upang imbestigahan sa nangyari.
Ang kasukdulan naman ng kwento ay ang pag-iimbestiga ng pulis kay Andres na nanindigang wala itong ninakaw kay Aling Marta at ang tangka nitong pagtakas at paglaban dahil sa pananakit ng matanda.
Ang kasukdulan naman ng kwento, iimbestigahan ng pulis ang tangka nitong pagtakas
Dahil dito na aksidente si Andres sa pagtakbo niya papatawid sa kalsada. At ang kakalasan naman na nang malaman ni Aling Marta na ang nawawala niyang kalupi ay hindi pala ninakaw, dito naliwanagan siya sa lahat.
at ang kakalasan na ni Aling Marta ng kalupi ay hindi pala ninakaw.
Nang pagdating sa bahay, ay nalaman niya na nakalimutan niya palang bitbitin ang kanyang kalupi nang umalis ito sa bahay.
Dito naliwanagan siya sa lahat. Nang pagdating sa bahay, ay nalaman niya, nakalimutan niya palang ang kanyang kalupi nang umalis ito sa bahay.
Ayan, dumako tayo sa bisang pampanitikan na ilalahad ni Ginoong Rum- Dumalis, Dumalina.
Ilala At ni Ginoong Dumalina.
Bisang pampanitikan. Una dito ay bisa sa isip. Ang akdang Kalupi ay inilalarawan sa atin na kailangan nating isiping mabuti lahat ng bagay. Huwag tayong magbintang kung walang ebidensya dahil lamang sa paghusga nito base sa panlabas na anyo. Pangalawa naman dito ay bisa sa damdamin. Natukoy na kailangan nating maging maingat sa bawat binibitawan nating salita, sa bawat husga na binabato natin sa kapwa dahil may malaking epekto sa buong pagkatao ng isang individual na hinatulan mo ng husga.
Ang pampanitikan. Isipin mabuti lahat ng lamang sa paghusga nito nasa palabas na anyo.
Sunod naman dito ay ang bisa sa kasalan, kasa, kaasalan.
Pangalawa naman dito ay tao ng isang individual na ang bisa sa kasalan, kasa, kasalan.
Huwag tayong manlait ng kapwa dahil lamang sa estado ng buhay.
Huwag tayo manlait ng kapwa dahil lamang sa estado ng buhay.
Ang pagkakaroon ng respeto ay ang pinakamahalagang ba- sa bawat tao.
Ang pagkakaroon ng respeto ay ang pinakamahalagang ba sa bawat tao.
At ang panghuli naman na bisa ay bisa sa lipunan.
At ang panghuli naman na bisa ay bisa sa lipunan.
Maging mapanuri sa paligid dahil minsan ang inakala mong gagawa ng masama ay yun din pala ang tutulong sa iyo.
Maging mapanuri sa paligid dahil minsan ang inakala mong gagawa ng masama ay yun din pala ang tutulong sa iyo.
Dahil sa akala mong tama kahit ito ay mali at walang patunay ay ang matutungo sa kapahamakan.
Dahil sa akala mong tama kahit ito ay mali at walang patunay ay ang matutungo sa kapahamakan.
Ayan. At dito na po nagtatapos ang aming pagsusuri sa akdang Ang Kalupi ni Benjamin P.
Ayan, ng Benjamin P.
Pascual. Ayan. Maraming salamat sa pakikinig.
Ayan, maraming salamat sa pakikinig.